Yon, mga Toto Ascora TV Vlog, ito yung daanan papuntang Tuakau. Yan. Saka huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, share para sa susunod ay update kayo sa video ni Toto Ascora TV Vlog. Ngayon, mga ka-TV, naghinto tayo dito. Yung ditong daanan sa kabila, oh.
Tingnan mo doon.
Ayun, mayroon, mayroon. Papuntang Bumbian.
Wala na. Wala na.
Wala, wala, wala na. Ngayon, mga ka-TV, dito naman yung papuntang Tuakau, mga ka-TV. In-update lang kayo ni Toto TV Vlog yung daanan para kung makapunta kayo dito, hindi nyo makalimutan yung daanan. Sa susunod nating video, ipapakita ko din sa inyo dito sa bayan ng Tuakau.
Yan mga kalods, sa farm yan, oh. Dito naman sa kabila, may mga bagong namang pagawa na subdivision dito sa Tuakau. Yan. Ngayon mga ka-TV, malapit na tayo sa bayan ng Tuakau. Maganda ngayon mga ka-TV kasi hindi tayo nagda-drive kasi may driver na tayo mga ka-TV. Makapag-video na tayo ng mga karaganda. Yan mga ka-TV, malapit na tayo sa bayan ng Tuakau. Oh, yan, yan na. Yan ang bayan ng Tuakau mga ka-TV. Yon.
Dito naman mga way, mga ka-TV, papunta nito sa Pokeno, mga ka-TV. Pero ang takbo dito, 50 lang. Sige mga ka-TV, hanggang dito na lang ang vlog ni Toto TV Vlog. Hanggang sa muli. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, share.